What's up mga ka-homies? Back at it again for another vlog. At another Shopee budol na naman ang aking ipepresent sa inyo. At ito po ay manual fuel pumper. In short guys, ito po yung ating gagamitin ngayon pang sip-sip ng gasolina kay ZERA Q papunta kay ZERATOOL. Included po siya na isang one millimeter na hose, isang pumper, at dalawang lock ring. Sa clip na to guys, ito na nga ini-install ko na yung fuel pumper natin. Sobrang simpleng simpleng simple lang to i-install guys. Kahit sino kayang-kaya to i-install. Alright guys, ngayon susubukan natin tong ano na to, fuel pumper, manual na fuel pumper. Tapos lalagyan natin yung gasolina dito sa loob nito. Yan, let's go. Alright guys, ngayon suksok na natin itong ano, sana may mahigop pang gas. Tapos buksan natin itong ano, bote. Tapos push na natin to. Effective kaya? Hindi lang siya mag-work guys kung mataas lang yung angle ng hose nyo. Kaya dapat mababa dapat yung angle ng hose. Katulad ng ginawa ko dito sa video na to. Ilang pumps lang ang gagawin nyo guys, yun na. Makakuha nyo na yung gasolina sa loob. Di ba napakagaling at napaka-effective nito? Like and comment na lang guys kung agree kayo. Alright guys, ito. Lalagay na natin. Extract na natin yung gasolina. Lagay na natin to kay ZERATOOL. At pa-start natin siya kasi two days na siya hindi nag-i-start eh. Kasi wala siyang gasolina. Okay guys. So natin. Wala na talaga laman. Lagyan na natin itong extract natin gasolina. Ano pa tayo? Hindi lang ito pero kahit pa paano meron, basta may start lang si ZERATOOL. And salamat guys sa panonood ng video natin, and hopefully may na may nabut nabudol ko na naman kayo. Yung link ng manual na ano na fuel pumper link, lagay ko sa comment section no, para ako sa kayo makaka-order. And madaling ano siya, madaling gamitin ano, tsaka mura lang. Kaya thank you sa panonood guys. Ride safe sa lahat, ZERATV out.